Pinakamarami mula nang magsimula ang monitoring ng Philippine Navy ang naitalang bilang ng mga Chinese vessel ngayon sa West Philippine Sea. Balita hatid ni Chino Gaston.
You are endangering the safety of our crew and passengers.
Sang-ayon ng Philippine Navy, delikado ang ginawa ng helicopter ng China noong buntutan at dikitan nito ang eroplano ng BFAR na nagmamaritime patrol sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal.
We are Philippine government aircraft perform.
They are unsafe maneuvers. They are uncalled for, unprofessional. We leave it up to the BFAR to issue the appropriate official statement on that. But again, actions like this have no place in the aviation industry.
Sa pinakabagong monitoring ng Philippine Navy, 12 Chinese ship ang namataan sa Bajo de Masinloc. Pero mas marami pa sa Ayungin Shoal kung saan sumadsad ang BRP Sierra Madre. 72 Chinese vessels ang nasa Ayungin Shoal sa kabuuan. Mula sa dating 7 Chinese militia vessels doon, umabot na ito sa 62.
Yung mga kasundaluhan natin sa BRP Sierra Madre, mataas naman ang moral nila. Sanay na sila sa mga numbers sa paligid nila and they are happy to perform their mandate.
Pero mas marami pa ang namataan sa Escoda Shoal kung saan napilitang umalis ang BRP Teresa Magbanua. 16 na China Coast Guard at 55 Chinese militia vessels ang nagbabantay. Ang Chinese Navy warships naging 11 mula sa dating 4 lang. Sa kabuuan, mula September 17 hanggang 23, 251 Chinese vessels ang namataan sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea. Pinakamarami mula nang magsimula ang monitoring ng Philippine Navy.
Ito ang pinakamalaking increase. From 157, it went down a bit, then it went up to 251. For whatever reason, I don't want to speculate on that. We continue monitoring, we continue performing our mandate.
Pero hindi raw ito nangangahulugang kontrolado na ng China ang Escoda Shoal.
And we have to continue pushing back against this sapagkat ang international law ay nasa likod natin. The only thing necessary for evil to succeed is for good men to do nothing. The only thing necessary to legitimize the presence of the PLA in the West Philippine Sea is for the Philippine instrumentalities in the maritime domain to stop performing its mandate.
Patuloy rin ang pagpapalakas sa militar ng Pilipinas. Dumating ang dalawang fast attack interdiction craft mula Israel na kayang magpakawala ng missiles.
Designed for high-speed operations, featuring advanced missile systems and sophisticated onboard technology, which enhances the Philippine Navy's capability to conduct rapid and effective maritime interdiction operations. The arrival of these vessels underscores the continued modernization of the Philippine Navy.
Sa Quad Leaders Meeting sa Amerika, kasama ang mga lider ng Japan, India at Australia, nabanggit ni US President Joe Biden ang issue sa South China Sea.
Security Advisor recently And we see this in China continues to behave aggressively, testing us all across the region. And it's true in the South China Sea, the East China Sea, South China, South Asia, and the Taiwan Straits.
Sagot dito ng Chinese Foreign Ministry, dapat itigil na ng Amerika ang paggamit umano nito sa ibang bansa para kontrahin ang China. Chino Gaston nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Maaraw po ang panahon sa malaking bahagi ng bansa ngayong Miyerkules. Pero ayon po sa PAGASA, posible pa rin ang mga panandaliang ulan sa nadulot po ng easterlies o kaya mga local thunderstorm. Mataas ang tsansa ng ulan sa mga susunod na oras sa ilang panig ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao, base po yan sa rainfall forecast ng Metro Weather. Uulanin din ang ilang bahagi ng Metro Manila. Kung nakalimang bagyo tayo ngayong Setyembre, sa darating po na Oktubre, abay posibleng magkaroon tayo ng dalawa o kaya'y tatlong bagyo. Ayon sa PAGASA, ang potensyal na bagyo sa susunod na buwan ay maaaring maglandfall sa Northern Luzon, Bicol Region, Eastern Visayas o kaya'y Caraga Region. Posible ring lumihis ang bagyo pero dapat nating paghandaan ang ulang idudulot ng hahatakin nitong habagat.
Nakuha ng dashcam ang pagbagsak ng isang rocket sa isang highway malapit sa Tamra, Israel. Napahinto tuloy ang ilang sasakyan. Agad lumabas ang ilang motorista para dumapa para sa kanilang kaligtasan. Ang insidenteng yan nangyari sa gitna ng lumalalang palitan ng atake ng Israel at ng grupong Hezbollah sa Lebanon. Ilang Hezbollah target na ang inatake ng Israeli forces sa southern Lebanon. Pinangangambahan ngayon na tuluyang sumiklab ang giyera sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah.
Ito ang GMA Regional TV News.
Oras na para sa maiinit na balita ng GMA Regional TV mula sa Visayas at Mindanao, kasama si Cecil Quibod Castro. Cecil?
Salamat, Raffy! Muling sumiklab ang bakbakan ng dalawa umanong armadong grupo sa Malabang, Lanao del Sur. Rinig pa ang mga putok ng baril sa engkwentro sa Sitio Lati, Barangay Bacayawan. Ayon sa pulisya, sa nakalipas na 2 linggo, dalawa na ang nasawi. Apat naman ang nagtamo ng mga sugat, kabilang ang isang senior citizen. Hinigpitan na ang seguridad sa mga apektadong lugar. Inaalam na rin ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng mga sangkot na grupo. Tinutugis na ng pulisya ang sospek sa pagpaslang sa 18 taong gulang na babaeng natagpuan sa isang lodging house sa Toledo dito sa Cebu. Sa tulong ng CCTV, natukoy na ng pulisya ang lalaking huling nakasama ng biktima.
Napag-alamang posibleng may standing warrant of arrest ang sospek sa Misamis Oriental dahil naman sa pagpatay umano sa sariling ama. Huling nakita ang sospek na kasamang naghapunan ang live-in partner sa Pier 1 ng Cebu City gabi nitong Biyernes, parehong araw kung kailan natagpuan ang bangkay ng biktima. Ayon sa may-ari ng kwarto na inuupahan ng sospek, madalas nakawig o sombrero ang sospek para itago ang kanyang pagiging kalbo. Nagsusuot din daw siya ng mask o cover sa bibig. Inaalam pa ng pulisya kung ano ang ikinamatay ng biktima at kung ginahasa ba siya bago pinatay.
Bababa pa raw ang presyo ng bigas sa pagpasok ng bagong taon, sabi ng Department of Agriculture. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., nasa 5 hanggang 7 piso kada kilo ang tinataya niyang pagbaba sa presyo sa Enero. Dahil daw yan sa epekto ng pagbaba ng taripa ng imported na bigas mula 35% na naging 15%. Positibo rin si Pangulong Bongbong Marcos na bababa pa ito tulad ng nangyayari raw sa ilang bansa sa ASEAN. Batay sa pinakahuling price monitoring ng DA sa Metro Manila, nasa 47 pesos hanggang 55 pesos ang presyo ng kada kilo ng lokal na well-milled rice, habang 45 pesos hanggang 50 pesos ang regular milled. Sa imported na bigas naman, nasa 45 pesos hanggang 55 pesos ang well-milled at 42 pesos hanggang 48 pesos naman ang regular milled.
Ito na ang mabibilis na balita. Arestado sa buy-bust operation sa Rodriguez Rizal ang isang mag-asawa at kanilang kapitbahay dahil umano sa pagtutulak ng droga. Nasabat sa kanila ang 5 pakete ng hinihinalang shabu na may street value na mahigit 100,000 piso. Na-recover din mula sa kanila ang isang 38 caliber na revolver at 3 bala. Itinanggi nilang tatlo ang paratang. Mahaharap sila sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Sugatan ng dalawang rider matapos ang karambola ng tatlong motorsiklo sa Tandang Sora Avenue sa Quezon City kaninang umaga. Nagtamo ng mga sugat ang mga rider. Ayon sa mga rider, dalawang motorsiklo ang unang nagbanggaan. Paparating naman noon ang isa pang motorsiklo na sinubukan pang umiwas pero naaksidente rin. Nag-uusap na ang mga rider para magkaaregluhan. Inaresto ang isang lalaki sa Naic, Cavite dahil sa pangmamolestya umano ng ilang beses sa kanyang sariling anak. Itinanggi naman niya ng akusado. Balita hatid ni James Agustin.
Sa kanyang inuupahang bahay sa Naic, Cavite, sinilbi ng mga operatiba ng Anonas Police ang warrant of arrest laban sa 43 anyos na construction worker. Yan ay para sa kasong lascivious conduct at paglabag sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Ayon sa pulisya, nakatanggap sila ng impormasyon na sa Cavite nagtatago ang akusado.
Idinulog ito sa himpilan naming pulisya ng nanay ng biktima At agad, no, nag-search kami doon sa e-warrant natin at positibo, lumabas yung warrant nitong suspect. Agad nagtungo yung ating warrant personnel, nagpunta sa <clears throat> Naic, Cavite.
Sa investigasyon ng pulisya, ilang beses umanong minolestya ng akusado ang 13 anyos niyang anak na babae. Nangyari ang krimen sa Pangasinan noong Setyembre 2023.
Itong biktima at saka yung younger brother niya, iniiwan ito ng kanyang ina. Bumabalik yung nanay every weekend na kasi itong nanay nagtatrabaho bilang babysitter. So yung mga pagkakataon na wala yung nanay, dito nagaganap yung pagmamolestya ng ama ng biktima. Ang sumapit nung Abril at nakapagsumbong na itong biktima sa kanyang sariling ina.
Nakakulong na ang akusado sa Anonas Police Station.
Wala pong katotohanan po yun.
Alam mo na may warrant laban sa'yo?
Hindi ko po, dito na lang po nalaman sa Manila na po.
Inihanda na ang mga dokumento para sa return of warrant. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kinwestiyon sa budget deliberation ng Kamara ang paghingi ng karagdagang 1.6 billion pesos ng Department of Transportation para sa Public Transport Modernization Program. Sabi ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel, hindi naman ramdam sa kalsada ang sinasabing tagumpay ng DOTR sa programa. Hindi na nga raw sapat ang mga bumabiyaheng jeep tuwing rush hour, eh papaano pa raw kung tuluyan ng mawala ang mga traditional na jeep? Paliwanag ng DOTR, hindi pa naman sila nanghuhuli ng mga hindi moderno at hindi consolidated na jeep. Sa huli, hindi raw suportado ni Manuel ang karagdagang budget para sa PTMP. Napuna rin sa Kamara ang confidential at intelligence funds ng Office of the President ngayong taon. Sa tala ng Office of the President, mahigit 1 billion pesos pa lamang ang nagagamit sa 4.5 billion peso budget para dyan na ibinigay sa opisina ng Pangulo. Sabi ni ACT Teachers Party List Representative France Castro, sana inilaan na lamang ang pondo sa mga social services. Sa kabila niyan, naaprubahan na sa plenaryo ang 2025 budget ng Office of the President sa loob ng kalahating oras.
Panalo ng Silver Trophy ang Philippine Dragon Boat Federation Elite Team sa Shanghai, China. Lumaban sila sa 12-man boat mixed division ng 13th Shanghai International Chinese Dragon Boat Invitational Tournament. Nakuha nila ang overall second place sa pinagsamang score ng second place finish nila sa 500-meter distance at third place finish sa 3,000 meters. Sunod silang lalaban sa ADBF Asian Championships sa Hong Kong at IDBF World Cup sa China na parehong gagawin sa October. Good job sa inyo!
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.